Okay guys, ito po na bigla po kaming napahinto mga guys, no, sa aming pagbiyahe. Yan ang nakikita namin, ang nakikita namin sa aming mga mata o at mga tao na nagbibideo na tila ba parang buhawi na bumagsak sa dagat, pero liit-liit naman niya. At yung ating makikita mga idol, pambihira lang to. Mula sa pagkabata ko, ngayon lang ako nakakita ng ganito. Kaya parang hinihigop niya ang tubig patungo sa ano, sa taas. Parang hinihigop o parang binubuhos, ganon. Hindi natin matansa kung ano ba talaga ang nangyari dyan. Pero hindi naman siya rainbow, ah, talagang tubig siya. O, yan, makikita natin yan. Yun ang tao nagsisinyas po. So marami sila dyan, naka-video po. So good morning.
Morning, sister.
Ang video pong ito ay ating uh, i-upload po kahit maraming mag-upload dito. So uh, good morning po sa lahat. At ito po ang pinaka good morning namin dito, yung ano malaking ulap na nakaatang po sa aming pagbiyahe. Yan, uh, idol, no? Ating makita uh, yung buhawi talaga. Oh, parang bungtot lang po siya, bungtot, oh. Tapos ang naka nakapabuti dito, buti na lang hindi ito bumagsak dito sa lupa. Pag bumagsak ito sa lupa, parang may may da-damage no. So dito parang may paghatig lang, mayroong mayroong mayroon lang talagang may paghatig siguro ang ating ano uh, pong may kapal kung ano ba talaga ang ibig sabihin niyang ano nakikita natin mga idol.
May masisira. May kapal.
So shout out po sa lahat sa umagang ito at mapaulap at napakapal na ulap po ang nakaharang sa ngayon sa ating dinadaanan. Shout out sa lahat at magandang umaga po. God bless us all.
Na baka na oh. Kung itong ato punuan. Ano punuan ah? Tanawa diyan ka.
Una, nahanap na siya. Nga, wala Ginoo ko mahal na birhen ng taon ipalayo lagi taon Lord.
Ano to?
Kung sa man na nga kuan. Ay, Diyos ko po, mga langit.
Ano? Ano?
Gani, oh I know, kay bawo ko asa dapit siya. Wala man guro na ga.
Murag hangin, murag nagbubo man sa tubig diha god. Na.
Nagsuyop siya.
Ha, gaulbo nga ang tubig dagat oh, nindot na duulon.
Nagyud siya natungod yahanin, no?
Oh, diya na gid siya sa wala na.
Hmm. Ay, Ginoo ko, mahal na Birhen. Animbawot akong balibo.
Okay guys, nalimba ko itong balibo guys. Kay karon po kita guys nga mura og mura siya rainbow pero ang iyang iyang gihimo kay nagsuyop ra siya sa tubig.
Dako sa dakong Ginoo ko nagitong. Ay, mahal na Birhen.
Kasi tinuod no, kuan evaporation siguro siya pero nganong nganong gamay ra kalinis siya nga kuan.
Lagi. What's going on? Pero dyan na sa'yo, Lord. In Jesus' name.
Na parang dagko dito ay
Wala naman siya dito. Na papa naman siya. Ano dito siya lugar na nagkuha gyud pa? Ang question diha, nganong sigad dito gyud siya nangitag sign.
Nakita gid sa kuan ba. Ay balo siya diri man na ato napita.
Nalagi tay suga pa.
Man.
Kani usa ni dinhi gikan.
Maka no.
<laughs> Oh my God. Reflection? Ay, sa cellphone di ay nimo. Ay, Jesus. Pa naglight lagi ni. Light pa?
Oh, kalay. Pagka kuan siya, naay na kanang naay nagaana ba?
Ay.
Nay nay at least bitaw nga murag sigsag-sigsag bislita. Mao na siya.
Ganahan palungon. Ano? Tingala kung anong na ako'y light reflection dire. Nahanap man siya pa. Ay, Jesus Christ.
Ha?
Nahanap na siya.
Asa man?
Ang itom kaayo di anak tungod nato.
Wala naman. Dito naman to, bilin bilin mo to sa dito to ang mga tao gatan-aw dito pikas.
Gani. Nakita gyud ay sila dito. Hey, Ginoo ko, nalimbawot akong balibo.
Oh, kita mo ito.
Ay, Jesus name. Tumana imo sa Lord. Ay, Jesus name. Uh, dumingaw kayo ang dagat. Tamasayod.
Ano kuma dahil dito rin no, wala din dito yun.
Murag giubo gis gaana-ana gud siya pa oh. Murag siya
Nagkuha na kay siya tubig niya eh, para ibubo niya sa ubang lugar.
basin.
Kita niya kung diyan ito.
Wala naman, na-erase naman. Wala na, napapas na.
Buhawi man gud ba?
Mura gibutang niya sa yuta, ang butang niya sa dagat.
Sa dagat niya, sa dagat niya gibubo. Kay lugar ito sa sa Mamala, bangag yung yuta gyud. Katong gidagayuna, bangag yung yuta.
Gani.
Ana man ang buhawi niya.
Wala kas abot kung unsay
Pila gud ka, pila gud to kutulinada ang tubig ato nga gibubo ato. Nga buhawi lagi to, dili to ingon nga isuyo. Timingan lang yun ganito sa dagat gibuhat.
dito niya gihuwad no.
Kay niya na biya ulbo biya. Kay sa Mamala pa to, kung saan nahitabo sa Mindanao nga sa yuta naigo ang ang duha ka bukid imbis na nalagyo nagdugo na noon kay pikas man niya tungod sa kusog presyo sa tubig nga gibubo gikan sa babaw.
So gipangga gyud nay maigo ba? Ah. Pero nay maigo patay gyud no.
Nagkanal man siya. Nya nagtagbo ang kuan ang bukid, pagkatagbo sa bukid nahimo na siyang linaw. Duha ka bulos na kawayan masumpay ang giladmon gud kuno ato dito sa bukid sa Mua. Nya hantod karon naa na siya tubig kay ang ang tubig nakakalot man siyang tubod tungod sa iyang presyon.
Uh, di na gyud siya mahubas.
Dili na mao na gihimo ron kuan ng mga palaisdaan. Himo na siyang lake.
Mo ba?
Ibabaw na sa among giumahan dugay uh, layo-layo pa noon mga lima ka kilometro siguro gikan sa among giumahan. Kami dito wala mi kahibalo nga nag, nag
So kung ma-create ng makuha ng lake kana di ay nang magkusog ang bagyo o ulan nga ang katong mga bato nga nakuan sa bukid malalom na siya, mahimo nang walan sa tubig kanang sa mupundo na ang tubig.
oh.
Mo mo kuan siya mohubas kung ting-init, pero dili gyud siya ingon nga mohubas.
Di na gyud siya mahubas, di siya mahubas kay naka nakakuan man siya og kuan, nakako nakakalot man siya og tubod.
Murag makuhaan lang siya ba og magting-init.
Tubod yun.
Una na na. Buhawi di ito dito niya gibutang sa dagat tinuod. Nawa naman.
Buhawi to dili to kuan. Buhawi to tanaw na wala dagom. Tubo niya. So niya na ko nimo nimo murag buhawi man nagkatalinis. Mao na to tuboy niya, ikop to mao to ni buslot.
Hmm.
Nga kamao gyud ang kiniyahan kay ngano wala niya gipabuhagay ba gitibuok na niya bubuan na. Mura ra ta gigaana ulbong tubig nga.
Oh.
Itong gamay ra to tan-awon tong puti sa dagat.
Dili to suyop, butang di ito kay og suyop ana lang.
Oh, ana man siya niya ulbo man kita man kana ulbong dagat.
Nya ana man. Uh.
Ana ko to siya niya dak tungod sa kalapad dili man nimo ma-estimate kung gidakon ato mga hektarya lapad to kayong bubuan sa dagat ato gamay ra to tan-awon nimo.